Nakapag-graduate ako ng high school. Two years nga lang, pero okay na. Sig so, pa -konti, konti Pero at least may high school diploma ako. College lang wala. Pero nag-try ako, nakapasa naman ako sa UPOU. Pero hindi ko siya napanindigan kasi ang hira. Kailangan may isa mag-suffer, so sabi ko, hindi naman naalis ang school. Nandiyan lang naman yan. Pero yung inuulit-ulit na sa'yo, yung inuulit-ulit na ng mga tao yung pagkakamali mo, tapos sasabihan ka nila kung ano yung dapat mong gawin. Na mag-aral ka, balik ka sa Talaga ba? Sa maliit na pagkakamali na yun, sobrang bobo ko na, sobrang baba na ng tingin niyo sa akin. Minsan na, tetest lang na parang, ano ba yan, Lord, ako na naman. So parang mapapatalong ka na lang, bakit ako lagi? Siyempre, mapanginaan ka ng loob. Titigil ka sandali. Kasi nakakapagod din. Pero hindi ako tumigil mag-rosary. Pero... Hindi... Tumigil lang ako kung makipag-usap.